Malinis, maaliwalas at higit sa lahat, wala nang lubak. Maganda ng daanan ngayon ang Lagusnilad Underpass sa Maynila, mga paps. Ito ay matapos ang rehabilitasyon nito sa nakalipas na anim na buwan. Kung matatandaan, na-feature natin dito sa One Balita Pilipinas ang noon ay binansagang Lubak Nilad. Dahil nga sa naglalakihang lubak noon, marami ang naaksidente rito. Bukod pa dyan, maputik, malumot, parating basa at naiipunan ng bahayan dati, mga paps. Pero sa pag-aksyon ng Maynila at ng D P W H, tuluyan na itong naayos.
Alam naman po ninyo, pagdating ng Pasko, dinadayo pong Maynila. Ito po ay isang major thoroughfare papunta po ng Divisoria, ng Recto. Kaya malaki pong kaluwagan nito pagka nabuksan na po natin ito ngayong umaga.
Pagtitiyak rin ni City Engineer Armando Andres, hindi na madaling masira ang pagkakagawa ngayon sa Lagusnilad. Hindi na rin daw mapupuno ng tubig tuwing tag-ulan dahil sa bago nitong pumping system.